Aking ina, ikaw ang ilaw ng tahanan, isang maliwanag na ilaw na sa amin gumagabay. Hindi matutumbasan ang iyong pagmamahal, sa iyong mga pangaral kami may natutunan. Hindi man namin masabi ang salitang I love you sa inyong harapan, ngunit tandaan niyong hindi namin kayo iiwan. Mahal naming ina, salamat sa lahat, sa lahat ng gabay na inyong ibinigay. Ako'y humihingi ng tawad sa aking pagsuway, ngunit ipinapangako ko na mamahalin ko kayo hanggat kayo ay nabubuhay. Mahalin natin ang ating mga magulang hanggang sa ating makakaya, dahil minahal nila tayo simula sa ating pagkabata.